Ngayon, doon sa isang commentator o vlogger na nag-comment, nakita ko yung comment mo.
Opo. Opo.
Di ba sabi mo, pag dumating na si Pacquiao sa limang round o pataas, di ba? Didilat ng dila niya. O ngayon, pinatunayan niya ang laban.
12 rounds. Tapos siya pa yung nag-dominate.
Oo. Tapos sabi mo, dapat tanggalan ng lisensya si Manny Pacquiao dahil 46 years old na. Nagbabayad ka ba ng tax sa Pilipinas? Para mag-comment ka ng ganyan? Hindi ho madali ang lumaban sa ibabaw ng boxing. Dapat kapwa mo Pilipino, sinusuportahan mo.
Tama po.
Hindi yung kapwa mo Pilipino, dinidiin mo. Sa bagay, kapwa Pilipino naman natin na nagbenta sa mga dayuhan eh. Pero ikaw, vlogger ka, maniwala ka sa akin. Pag nakita kita, sampalin kita.
Kuya Boy, isa na lang ano.
Mhm. Thank you kay Coach Boy. Yan, very ano lang, we know, ano, highly emotional po tayo ngayon.
Pangit kasi. Pangit yung